Hello, hello cravings! Itlog lang, hotdog at pechay, makakagawa ka na ng napakasarap na gisadong pancit bihon. Ibabad muna natin yung bihon natin for 10 to 15 minutes sa tubig para mas mabilis itong maluto. At hiwain muna natin ang mga kailangan natin dito. Kahit ano pong brand ng hotdog ay pwedeng pwede. Pwede din ang pork, beef, or chicken. Naghiwa na rin tayo dito ng sibuyas at ang ating pechay. Mainit na rin yung kawali natin. Maglalagay lang tayo dito ng mantika at uunahin nating lutuin yung ating mga bawang. Pag ito ay tostado na, ilagay muna natin sa side at isunod naman nating lutuin yung ating itlog. Kung madami kayong itlog, pwede tayong magdagdag pero dalawa lang po ang ginamit ko dyan. Isunod na rin natin yung ating mga hotdog at onion. Kapag naaamoy nyo na yung onion at hotdog, isunod na natin ang ating bihon na binabad kanina. Tapos pampalasa natin, toyo, oyster sauce at saka paminta. Pwede kayong magdagdag kung ano pang gusto nyong pampalasa. Kung kailangan, titikman-tikman yung bihon, tapos kung matabang pa, ay inyong dadagdagan ito ng oyster sauce at soy sauce. Tapos maglalagay lang tayo dito ng tubig kung kinakailangan para hindi manikit ang ating mga bihon at hindi maging super dry. At ang last na ilalagay natin, yung ating mga pechay. Mahinang apoy lamang po tayo para hindi po ma-overcook ang ating bihon. Dagdag lang tayo ng tubig kung kinakailangan. At syempre, dapat may extra. Extra lang naman ito. Gagawa ako ng mabilisan lamang na fried chicken. Naglagay lang tayo dito ng asin, paminta, garlic powder, magic, at saka harina. Kung meron kayong paprika powder, meron kayong onion powder, ilagay nyo na lang din. Mag-add tayo ng tubig para mas mabilis natin itong mamasahe at mamix ang ating mga chicken at ito ay ididiretso na natin sa mainit na mantika. Pag mainit na yung mantika natin, ito po ay hihinaan natin at lulutuin natin to for 15 to 20 minutes. Ito po ay mabilisan lamang na fried chicken pero kung may time kayo, mas okay kung ibabrine natin. Then syempre, huwag kalilimutan ang tikiman time. Simple lamang ang ating pancit bihon pero panalo. Maglalagay lang din tayo dito ng toasted garlic, tapos dahon ng sibuyas, tapos extra kick na chili garlic. Sana ay nagustuhan nyo ang ating dish for today's video, cravings. Salamat!